Kalimutan mo na sila. Pati si Delphine, kalimutan mo na din.
Hindi, tita. Ibahin niyo ako. Dahil habang lalo nila akong sinasaktan, lalo akong tumatapang. Hintayin nila, gaganti ako.
Ano bang ipapakita mo sa amin, ha, Tina?
Ma'am, may nagpa-deliver po sa inyo.
Sino nagpadala nito?
Ma'am, pasensya na po kayo. Tiga-deliver lang po kami. Para po ito kay Marissa Martinez.
Hindi ko kailangan ito!
Marissa! Marissa!
Kayo! Malis kayo!
Marissa! Marissa! Tina, Tina, kunin mo si Mama!
Ba?
Marissa, tama na.
Talagang nagawa mo yun?
At bakit naman hindi? After niya akong tapunan ng kaning baboy, she deserved it.
Ang ulo mo, tapos ngayon naman, ang bait-bait mo. Ano ba nakain mo?
Kasi, naisip ko na kung paano ako makikipaglaro sa mga kaaway ko. Hindi ba merong kasabihan na pag binato ka ng bato, batuhin mo naman ng tinapay. Yun ang gagawin ko. Kaya lang, ilalagay ko muna yung tinapay sa garapon. <laughs>
Talagang papatulan mo si Brigitte, ha?
Parang, parang tumitik-tak, tik-tak. Parang tumitik-tak pakinggan mo.
Aloha?
Tik-tak.
Aloha? May bomba sa loob niyan!
Ha? Bomba!
May bomba! Bomba! Itapon mo!
Ano gagawin ko dito? Ay, sa'yo na ito, di ba?
Sa'yo na yan! Sa'yo na yan!
Sa'yo na yan!
Ay! Halika na, halika na, halika na. Pasok! Bilis! Bakit may bomba?